Hello guys! Welcome back to my channel, Wheng Petite Video guys. Meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan sasagutin ko guys ayon sa katanungan eh. Tawagin lang natin siya sa pangalan na uh, Lisa May. Sabi niya dito, basahin ko muna yung katanungan niya. Sabi niya, "Hello ma'am, may ask lang ako. Papauwi na ako this coming March. Tas may new employer na ako at ready na yung papers ko at ticket ko back and forth Singapore to Pinas. May ask ako kung halimbawa di na ako babalik sa amo ko at hahanap na lang ako ng ibang agency at magiging amo, amo ko. May posibilidad ba na ma-banned ako dito sa Singapore? Pakisagot po, please, salamat." Yes po, meron kasi kung ipapaban ka or ipa-blacklisted ka ni employer mo, kung i-report ka nila sa M O M. Pero kung hindi, kung hindi naman sila willing na ipaban ka, ang maaari lang na gawin nila ay ikakansela yung work permit mo kung mabait yung employer mo. Kasi meron meron ng ginastos yung employer mo, meron kang kontrata, meron kang uh, airplane ticket na binili ng employer mo, tapos bigla kang bigla kang hindi na babalik sa kanila. So, mahuhulog yan sa tinatawag na sa mga dahilan na pwede kang i-blacklisted ni employer mo. Yung, mahuhulog yan sa pagiging dishonesty. Yan. Kasi isa yan sa, isa sa ang pagiging dishonesty, pagiging dishonest, isa po sa dahilan niya na pwede kang ipa-blacklisted ni employer kung gusto talaga ng employer mo na ipa-blacklisted ka nila or i-report ka nila. So, nasa employer mo yan. Pero kung, ma- kung mabait naman yung employer mo, mayroong tendency na ang gagawin lang nila ay ipakansela lang nila yung work permit mo kung hindi ka na babalik sa kanila. Yun nga lang, kung nakagastos na or gumastos na yung employer mo, may tendency na uh, ma-upset sila. So, meron talagang tendency na pwede ka nila ipaban. Kaya kung ako sa'yo, kung wala ka na talagang balak or wala kang balak na bumalik sa kanila, dapat sabihin mo, magsabi ka na lang ng totoo kasi uh, paano pala kung uh, maipa-blacklisted ka nila. Uh, swerte mo lang kung yung employer mo na yan, ang gawin lang nila ay ipakansela yung working permit mo. Pero mostly kasi lalo na kapag chikwa, ang ginagawa nila ay irereklamo ka sa M O M or ipa-blacklisted ka nila. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung mayroon ka bang mga katanungan, just comment below. Ang advice ko lang sa'yo, kung ayaw mo na dyan sa employer mo, pwede mo naman sabihin sa employer mo na uh, gusto mo na maghanap ng ibang employer. Huwag ka matakot na magsabi niyan kasi once tapos na yung kontrata mo sa kanila, hindi ka naman nila pwedeng pilitin. So kung gusto mo talaga maghanap ng ibang employer, sabihin mo sa employer mo na hindi ka na babalik.